Isay? Andiyan pala kayo. Hi! Ako nga pala si Brent at ako na yata ang pinakaswerteng lalaki sa buong mundo. Bakit? Dahil perpekto ang girlfriend ko. At bukod sa ubod ng ganda, eh, talaga namang sweet. Sobrang lambing. Talino. Sadyang, sarap lang talaga kasama.
Hindi ko nga rin alam.
Gutom ako.
Magsalita ka na kasi. Sige nga. Mapapanisa ka ng laway niya.
Mapapanis pa? Ha? Hmm? Sabi mo dali, mapapanis.
Titripan mo ba ako?
Dario! Oh, Brent, inom ka muna. Baka nauhaw ka na.
Okay lang ako.
Sigurado ka?
Opo, tita.
Alam mo, Brent, hindi naman natin to kailangan patagalin.
Tama! Kaya, pakawalan niyo na ako.
Kaya makipagtulungan ka na sa amin.
Eh, binigay ko na nga yung statement ko kanina, di ba?
Brent, alam natin yung kanina. Wala namang totoo doon.
Baliw! Kaya mo ako tinanong, hindi mo nga alam eh. Di ba?
Eh, bastos pala talaga to eh.
Ang titigas ng mukha ng mga to. Sabi na nga, inosente girlfriend ko eh. Kahit minsan, nagagalit ng walang dahilan. Cute niya talaga.
Umamin ka na kasi. Huli na kayo sa akto eh. Masahol pa sa hayop yung girlfriend mo.
Ayop sa ganda ka mo.
Hayop sa ganda ba yung ginawa ng girlfriend mo sa Samgyupsalan?
Ha? Ano nangyari sa Samgyupsalan? Hoy, Brent, ano ginawa ng girlfriend mo sa Samgyupsalan?
Ano? Wala naman.
Ha?
Gusto ba yung basahin ko sa yung report?
Ah, sige.
Last time, nag-report yung may-ari.
Oh.
Sabi niya, nakita niya raw mismong kinakain.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Ah, may tubig kayo.
Kanina ka pa inaalok, ayaw mo.
Gusto ko na eh.
Ayan. O, tapos?
So yun na. So, nag, uh, nag-report yung may-ari.
Oo.
At
Di na, di. Dalawa. Ako na magkukwento.
sigurado ka.
Oo na, oo na. Oo, ako magkukwento. Nag-date kami sa Samgyupsalan.
Kaya tayo ng hotel or rest house?
Normal na araw, normal na magjowa.
Ayusin mo yung istorya mo, ah.
Oo nga.
Hayaan mo kasing magkwento.
Makinig ka nga kay tita.
Bastos ka talagang bata ka.
Dario. Sige, ituloy mo na.
Uulitin ko.
Wala kang gano'ng kalayo or...
Normal na araw, normal na magjowa.
Uy! Ano tsura yan? Excited ba o kabado?
Alam mo namang first time ko, di ba?
Hmm. Ah, sige. Tatandaan ko lang.
Sira ulo.
Basta, um, sundan mo lang ako. Ako bahala, okay? Hinga, hinga.
Shit namin, oh. Inggit sila gurang, oh.
Wala akong pakialam sa kalandian niyo. Ayusin mo yung kwento mo. May C C T V footage yung ginawa ng girlfriend mo. Kaya kung ayaw mo makulong, ayusin mo yung statement mo.
Oo na, oo na.
Hayaan mo na kasi magkwento, Dario. Naku, hindi talaga tayo matatapos nito sinasabi ko na sa'yo.
Yan. Kaya mo rin pala, di ba? Dapat kasi, Miss Beautiful, lagi mong pinagbibigyan to si Kulobo kasi, alam mo yun, para hindi mainit <laughs> masyado yung ulo.
Sira pala talaga tuktok nito eh!
Mana, alam mo, parang alam ko na yung ginagawa sa atin itong ungas na to eh.
Pinatatagal niyo yung interrogation. Pinahirapan niyo tayo. Hanggang sa mapagod tayo. Alam mo, Brent, bistado ka na eh. Ang gagawin mo na lang, ituloy mo yung kwento mo. Walang labis, walang kulang. Naintindihan mo? Naintindihan mo?
Um, ayan na, ayan ang karne. Ah, uh, may, may plain, may uh, spicy. Ito isa. Ano ba to? Hindi ko alam. Sige, wala. Sige, kukuha na.
Gusto mo?
Dito natin lulutuin yan.
Teka, teka, teka. Kinain niya yung hilaw na karne?
Oh, ano mali dun?
As hindi na po niya, tapos kinain niya, ganun lang.
Ano yung <laughs> gusto niya? Mal malay mo naman masarap. Ba- bakit? Na-try mo na ba, ha? Preference kasi tawag doon mga gurang. Eh, palibasa, konti na lang, kulubot na yung mga balat nyo eh. Dapat sa inyo, natutulog na sa hapon.
Alam mo, oo o hindi lang naman yung sagot doon sa tanong ko. Tapos ang dami mo nang sinabi.
Guilty eh.
Tama naman yung sabi ko.
Kita mo na.
Ano kita? Magtatanong kayo, tapos ayaw nyo maniwala.
O sige, paano mo mapapaliwanag yung mga reports na nakuha namin? Ha? Ano?
Anong report?
Selosa ba girlfriend mo?
Tino?
Sigurado ka?
Oo naman.
Eh, sino si Kate?
Best friend ko.
At hindi selosa girlfriend mo?
Di nga. Usa ako nalayo, no?
Eh, paano hindi ka lalayo? Eh, panglima na si Kate sa natagpuang patay na konektado sa'yo. Tapos lahat sila napag-alaman namin na may gusto o madikit sa'yo. Hoy, tumingin ka sa akin! Alam mo ba itsura ni Kate nung nakita namin, ha?
Wakwak ang tiyan. Wakwak ang tiyan na parang yun, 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 doon, samgyupsalan. Oy, Brent, may kinalaman ka ba dito? <laughs> Oh, namimiss mo si Kate, no? Ikaw ba, kahit kailan naramdaman mo na ligtas ka kapag kasama mo yung girlfriend mo? Ha? Ano? Sumagot ka.
Alam ko yung tinutukoy nila.
Sino yan?
Nga pala, sabi ng girlfriend ko, kapag nakita ko daw siyang gutom na gutom mo kaya, galit na galit ng alas diyes madaling araw, itago daw ako. Moody lang yun. <laughs> No, babae talaga, di ba? Ganun. Sige na. Bye-bye. Isay?
Ano ba kasing nangyari? Pinainom niyo yata ng kung ano-ano yan eh.
Hindi nga po. Engkanto nga po may gawa niyan.
Huh?
Ayaw niyo naman po maniwala kasi.
Eh, paano nga ako maniniwala? Eh, ang palusot niyo sa akin, engkanto.
Totoo nga po sinasabi ng mga bata, Nay. Matagal nang may lihim sa lugar na to.
Sabi na nga ba?
Ay, Isay, huwag mo nang pakainin ang imahinasyon ng dalawang yan. Eh, lalaking sinungaling lang yung mga yan.
Hindi po kami nagsisinungaling. Ginawa lang po ni Kuya Obet yung sinasabi ng matatanda para makita po ng engkanto. Parang ganito po, oh.
Uy, Tinay. Tinay.
Hawak-hawak niya po si Kuya Obet sa may leeg. Gusto niya din po tignan siya ni Kuya Brent.
Condolence, masyado na kasi lumalalim ang gabi. Mauna na muna kami.
Uwi na kami ah. Huwag kalimutan alagaan ang sarili.
Brent. Iwan tayo.
Nalilito ka na ba masyado? <laughs>
Sino ka?
Si Dapa ang aking ngalan, Diyos ng buhay at kamatayan. At hindi ako natutuwa sa mga kaganapan.
Ano bang nangyayari?
Mas madali kung ipapakita ko na lang sa'yo. Kung handa ka na ay kunin ang bisig ko. Handa ka na nga ba?
Ah. Sa, sa dapa. Ah.
Hmm?
Anong ginagawa natin?
Anong ginagawa natin dito? Ah! Patay ka na!
Ah.
Matagal ka nang namayapa!
<laughs> Pa, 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 paano?
Aksidente ang pumitil sa iyong buhay. Mukhang nalulunod ka na sa isang mundong walang kulay.
Eh, medyo, in,
Halika na.
Magsalita ka na kasi. Sige ka. Mapapanisan ka ng laway niya.
Sabing wala nga akong ginawang masama!
Kitang-kita namin yung ginawa mo sa Sangyupsalan. Sinadya mo yun!
Kung gusto mo, ikaw na rin magsabi kung ano kinain ko kahapon. Total, alam mo naman pala lahat eh!
Hindi mo na siguradong gustong matunghayan ang mga susunod na kaganapan.
Ababastos talaga tong batang to eh, no?
Uy, Carlo! Ay! Aba!
Isay.
Ay!
Hindi ka nila maririnig. Nood ka lang. Nood. Nood lang ah. Nood.
Ang kapal naman ng mukha mong babae ka magpakita dito. Anong ginagawa mo dito? Huwag mong sabihin sa akin hihingi ka ng pera. Ay, nako, Isay. Tinitigilan mo ko, ha? Aba, sabi na nga, be. Ngayon, hihingi ka sa akin ng pera. Ikaw naman ang may kasalanan kung bakit namatay ang boyfriend mo.
Ma, sige na. Nahihirapan na ako eh.
Aba, mas nahirapan sa'yo ang boyfriend mo. Matagal ka na naming sinabihan. Lahat ng luho mo, binigay sa'yo ni Brent. Tapos ngayon tatanggi ka? Dahil lang sa ano, hindi mo gusto yung singsing na binigay niya sa'yo? Isay, baliw ka ba talaga? Bahala ka sa buhay mo.
Kakatanggal lang sa'yo sa trabaho, hinahanap ka ng inutangan mong kaibigan, at magkaaway kayo ni Isay dahil hindi mo siya napagbigyan. Wala ka sa pag-iisip na wasto. Hindi mo nabili ang wedding ring na kanyang gusto. Wala akong intensyong manira, ngunit mayroon kang maluho at hindi makatwirang na nobya. Bumangga ang sasakyan niyo at ikaw lamang ang nasawi. Sa kanyang pagiging desperado, ito ang sanhi. Kinailangan niyang harapin lahat mag-isa at doon niya ako nakita. Kung ano-anong ritual ang sinubukan niya upang makarating ang kanyang mensahe sa aming mga Diyos. Sa kabila ng hindi ko pagpansin, ay hindi siya natapos. Nagtagumpay siya makuha ang atensyon ko, kaya nag-usap kami. Pinagbigyan ko ang hiling niya na magkita kayong muli. At dinala ko siya dito sa mundo ng yumao. At sabihin na lang natin na ginawan ko kayo ng sarili niyong kwarto. Puno ng ilusyon, ngunit kailangan niya pa rin makabalik sa realidad. Isang bagay na inaasahan kong ikaw na ang maglalahad. Ayos ka lang ba?
Um, p- pwede ko ba siyang makausap?
Mayroon kayong limang minuto.
Brent, I miss you.
Pero, ito, itong ginagawa mo, mali to. Ba't mo nagawa to? Isay,
Hindi ko matanggap.
na alin? Na, na ikaw ang dahilan? Ba't ako namatay?
Dahil sa kapipilit kong mabuhay ng sobrang marangya. Dahil di ako nakontento kung ano yung kaya mong ibigay. Dahil di ko tinanggap yung singsing na binigay mo sa akin nung nag-propose ka. Wala ka.
Ikaw kasi. Joke lang. Ah, alam mo namang kailangan mo na napakawalan, di ba? Isay, hindi pa ba sapat yung inalay ko yung buhay ko sa'yo? Yung, yung handa akong sumumpa sa simbahan tsaka sa batas para lang mahalin ka habang buhay.
Eh bakit di mo ko tulungan ngayon para magawa natin?
Nagawa na naman natin eh. Ikaw yung, ikaw yung kasama ko hanggang huli kong hininga, di ba? Sa'yo, mahalin ka. Kailangan mo akong pakawalan.
Iiwan mo ako ulit. Kung yun yung plano mo. Hindi. Hindi ako papayag. Hindi mo ko iiwan uli.
E di pinatunayan mo lang
Na.
na hindi mo ako mahal. Na ginagawa mo pa rin to para sa'yo pa rin. Hanggang kailan ba kita dapat pagsilbihan, ha? H- hindi na ba ako pwede magpahinga? Buong buhay ko, inalay ko na sa'yo. Kakakuha ko ng lahat ng gusto mo. Wala na ako nakuha sa akin. Ultimo tong, tong, tong pahinga na pwede kong ibigay sa sarili ko. Bawal pa rin. Mahal, mahal mo ba talaga ako? Kaya mong patunayan? Alam mo na gagawin.
Salamat. I love you.
I love you too. Matagal-tagal na rin pala simula nang mawala sa akin si Brent. Pagsisisi? <laughs> Wala na. Binago ng pangyayaring yon ang buhay ko. Namimiss ko siya, oo. Pero ayos lang. Nakahanap naman ako ng paraan para maging malapit pa rin sa kanya. Isasalaysay ko sa lahat kung paano niya ako minahal. Ipagsisigawan ko sa mundo na perpekto ang boyfriend ko.
Huwag ka munang aalis. Oh baby, baby, wait mo muna ako, please. Pwede bang sumama kahit saan? Basta ikaw ang masasandalan sa habang buhay ay ano ba yan? Love you baby, wag mo akong iiwan.